Ayon sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 15, anong bahagi ng katawan ng mag-aaway ang susugatan ng dyablo at anong bahagi naman ang susugatan ng Mesiyas? Takong ng Mesiyas, ang ulo ng dyablo. Ano ang pangalan ng eskriba na nagbasa ng natuklasang aklat ng batas sa panahon ni Josias? Safan. Ano ang pangalan ng binatang nagbantay ng mga damit ng mga nagbato kay Esteban? Saulo. Ano ang tinatawag ni Pablo na ang pinakamalaki sa kanyang talakayan tungkol sa mga kaloob na espiritual sa Unang Korinto? Pag-ibig. Ano ang sinabi ni Jesus kina Simon at Andres noong sinabi niya, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga manghuhuli ng tao"?